May mga binabanggit kayo na mga number of days, no, bago po nakapag-issue ng certification, yung pong international certificating, yung body ano ho na siya nagbibigay po nitong sertifikasyon ano ho dito po sa integridad nitong mga source code na ito. Ang binabanggit po kasi ay may deadline specifically sa batas, yung pong Pebrero 12.
12.
Opo, na deadline. Hindi ba daw po itong ngayon na delay ninyo ay paglabag na po sa batas?
Sir Ted, with all due respect, kung ganun po pala simula 2010, 13, 16, 19, 22, ay may paglabag na po tayo. Sa amin pong palagay, sa amin pong interpretasyon, yan po ay directory, hindi po mandatory yung period na yon, Sir Ted. Sapagkat di hamak naman pong may paglabag yung 3 days before the election noong 2022 o yung pong 10 days before the election noong 2019 o yung pong 9 days before the election noong 2016. Eh pare-parehas po yung mga makinang ginamit natin noong panahon yun eh. Iisa nga rin po yung supplier. Binili pa nga po natin. So ibig sabihin po, mas maaga pa po kami ngayon na to think na meron tayong pangatlong system pa na kinakailangan ma-integrate doon sa dalawang sistema pa po.
Okay.
So siguro po kung isang bagay din yan na kung sakasakali sa mga susunod natin na kongreso, baka pwede po ma-amend yung provision na yan upang maging maliwanag talaga yung pong tinatawag na 3 months na sinasabi na kinakailangan may certification. At gusto lang din po natin sabihin, Sir Ted, ang nag-i-issue po ng certification, hindi lang po yung International Certifying Body, kung hindi yung tinatawag na Technical Evaluation Committee. Yan po yung nakalagay sa batas na isang independent body na ang miyembro ay DOST, DICT at ang COMELEC. At yan po, sumulat na po sila sa amin noong huling linggo ng Pebrero at sinabi nila tapos na rin naman yung hardware, software, yung machine, tapos na rin yung sa transmission at hinihintay na lang nila yung kabuuan para sa overseas voting. So sila po mismo meron na pong sulat sa atin din.
Opo. Do you acknowledge po itong liham daw ng Chairman ng House Committee on Suffrage and Electoral Reform, si Congressman Maximo Dalog Jr., inquiring about the certification?
Yes, Sir Ted. At nung 2 weeks ago, tayo po nagpadala na rin ng liham bilang pagsagot sa kanya pong naging liham sa atin. Sinabi natin na ito ay ongoing na yung ating overseas voting system. In fact, yung nga pong Sabado, nagkaroon na kami ng trusted build at itong linggong ito ay magkakaroon tayo ng tinatawag na source code review. So sinabi rin po namin, katulad ng binabanggit ko, na ito'y napakaaga pa kumpara doon sa mga nakakaraan. Linagay din po natin yung table ng lahat ng pag-i-issue ng certification simula noong 2010 at lumalabas po, Sir Ted, ito'y pinakamaaga kumpara doon sa mga nauna na mga certification ng mga eleksyon natin.
Opo, yan ho ba, bago po ba ilagay yan sa vault ng Bangko Sentral, will that be open for scrutiny ng ilang pong mga interesadong partido?
Yes, Sir Ted, yung pong nag-seal tayo ng envelope, ginawa po natin yan dyan sa warehouse namin sa Biñan, nung dalawa, yung naunang dalawa, yung sa hardware, yung sa machine, at saka yung pong sa transmission, present po yung mga citizens arm kasama ang mga miyembro ng media. In fact, Sabado po yun eh, nung ating sinilyon. At in fact, yung mga nakapirma po doon sa envelope ay yung mga citizens arm din para po sa kanilang makita po nila yung mismo source code. At anytime naman po, kung gugustuhin nila na matingnan yung ating source code, kaya lang po nakasil na eh, napirmahan na po kasi pati ng international certifying body yung mismong source code at kasama yung ating mga citizens arm.